Hi, ako nga pala si David. Teka, ba't may mic? Ako nga pala si David, vocalist ng Lamparang Papel, and this is my uh, rig down. Ano? <laughs>
Rig, rig rundown! Okay.
Mali, mali. Ulitin mo, ulitin mo.
Lamparang Vlog Episode ten. Rig Rundown ni Debbie, Rochelle, and Aira.
Hi, ako nga pala si David, uh, vocalist ng Lamparang Papel, and this is my rig rundown.
Yeah. Sige.
Check this out, yo.
Sige, punta tayo dyan mamaya. Start tayo sa guitar.
Ah, uh, ito ay semi-hollow na Ibanez. Binili ko nung tagal na to actually, two thousand twenty pa.
Mm, pandemic baby mo pala yan.
Mm, bago magpa ah, tama, bago mag-pandemic. So nakakalungkot nga pagkabili ko, hindi ko siya nagamit sa gigs. Kaya nung unang na-meet ko yung Lamparang Papel, which is yung band, ayun, sabik na sabik akong gamitin to sa mga gigs namin.
Mm. Yun. May backup guitar ka ba just in case?
Ah, uh, yes, meron akong S X na Telecaster. Parang custom made siya, parang hinawig siya sa pen, uh, Telecaster ng Fender.
Yun. Pero itong Bigsby mo, yan yung main driver mo, di ba?
Oo.
Right, ayos. Sige.
Main, main, ano, main bitch.
Bakit yan ang pinili mo? Kasi syempre ang daming model ng ano eh. Ba't parang pang malaki, parang medyo malaki sa'yo yung natripan mo na ano?
Ano, honestly kasi nung, syempre, yung musikero tayo, hilig natin pumunta sa mga guitar shops.
Mm.
Na-curious ako dito.
Ah.
Ito, hindi ko alam kung ano to.
Bigsby ata tawag dyan eh.
Mm-mm. Eh, ako, mahiyain ako pag nagtitingin ako sa guitar shops. Ayoko namang, ano, hiramin, tas tatry ko. Anong ginagawa nito?
Mm. <laughs>
<laughs> Kaya, nung nagkaroon ako ng chance na makabili ng gitara, ito yung pinili ko. Naghanap pa nga kami, ang dami naming nakita, puro ang mamahal.
Nice.
So, ito nabili ko siya for uh, thirty thousand.
That time.
Pero, mm, since cash siya binayaran, may discount pa siya, nasa twenty-eight nine hundred, ganun.
Mm, nice.
Mm.
Solid. So, yes.
Laki din ng discount.
So now punta naman tayo sa pedal board reveal ni David.
Mm, ayan. Uh, meron tayo ditong pack verb, reverb and delay. Uh, hybrid na siya. Pwede siyang reverb, pwede siyang delay. And pwede rin siyang sabay. So, ito yung decay knobs, mix, tone, tapos yung meron akong ano, one, two, three, four, five, six, seven, uh, eight na choices. Ah, hindi, seven lang pala. seven na choices dun sa uh, reverb na tunog na gusto mo. So, ang pinaka-favorite ko dito is yung, ito yung hall analog.
Ano tunog niya?
So, parang classic lang siya. Ito, teka. So, ito yung knob niya. Sa taas, yung reverb. Uh, gitna, delay. Tapos, sa pinakababa is delay and reverb.
Ah, combo.
Mm-hmm. Yes, combo siya.
Okay.
So, ito, taasan natin yung mix and decay para marinig nyo. Yung tone.
Sige.
Kita ba? <laughs> Sige, sige.
Ayun, so, ayun yung gusto kong tunog kasi meron siyang ano eh. Ayun, oh. Yung, ang tawag doon? Mm-hmm.
Ay.
Pero dito, gusto ko yung setup ko, uh, mababa lang yung, yung decay. Mas mata-, medyo mataas yung mix sa eleven o'clock siya.
Always on na yan sa board mo?
Mm-mm. Always on.
Hmm.
Pero minsan pinapatay ko pag, uh, distortion yung gusto ko i-emphasize.
Right. Now, ito naman, naka multi-effects ka. So, ano naman purpose niyan?
Yes! Uh, <laughs> ito yung actually unang-una kong pedal board na nakuha. Uh, which is yung G one X four Zoom Multi-Effects Processor. Um, dami tong ano eh, madami tong modes. Pero gumawa ako ng custom which is pang, pang fifty-seven. Ayun. Shoutout pala sa aming road manager. <laughs> So eto, uh, us-, uh, overall, uh, mainly for ano ko to, uh, modulations.
Modulation.
Teka, try natin on lahat para makita lang. So, meron akong phaser. Dito gustong gusto kong gawin to pagka yung mga mabigat na parts ng kanta. Tapos prolonged yung chords. So pwede ba ganyan sa live version. Tapos sa dito ka lang yung ending niyan. Paborito paborito ko yung ginagawa. Tapos clone chorus. Gustong gusto ko to. Mapa-clean, mapa-distortion. Gustong gusto ko naka-on yan. So parang never ko na nga in-off yan eh. Kanina naka-off lang siya kasi gin-, may inaayos ako.
Mm.
<laughs> Tapos ito yung cabinet. Ayun. Dahil wala akong masyadong alam dito. Hindi ko alam anong ibig sabihin yan eh.
U K. So, para Marshall siguro.
Mm. Oo. Eh, sabi ni Aaron, maganda may cab sim. So, pumili ako ng isa. Ito yung pinaka nagustuhan ko. Then, Ottawa.
Mm-hmm.
Uh, alam nyo na yan. Tapos, R C Boost. Ay, uh, tuwing meron akong parts na ako yung nagsusolo. For example, sa isang song namin na meron kaming solo duet. Ah, I mean, duet ng guitar solo ni, ano, ni Aaron.
Sige. So, paano yan? So, medyo weird kasi naka multi-effect siya. So, paano mo na i-specify na tunog? Inaapakan mo ba to or...
Oo. Ah, dito kasi, pwede, pag kasi sineset up siya, dito mo siya pwede apakan. Pero dahil syempre nakasapatos tayo, <laughs> malaki yung paa natin dyan.
Oo nga eh.
Tatlo yung maapakan ko dyan pag ano. Dito talaga. So, uh, let's say off natin lahat.
Okay.
Ito,
Halimbawa, gusto mo yung ano, face, yung flanger mo ba yan or phaser yung ginagamit?
ah, phaser.
Phaser.
Ito yung pang-select. Ito.
Okay.
Yung left na pedal. And then yung right, yung pag on and ah, mali. Baliktad pala. <laughs> Ito pala yung pang-select. So, papunta lang siyang right lahat.
Mm.
Kaya mahirap eh. Kailangan ko ng Uh, yung MIDI na ano.
Oo.
Tapos etong left naman, pag on and off niya.
Right.
Mm-hmm. Yun lang.
Ayos. Sa ano nga sample ng tunog niyan? Pwede mo bang i-test?
Sige. Uh, start muna tayo sa phaser. Sa phaser, gusto ko laging kasabay yung distortion tayo.
Yun.
Naka-off pala yung cab sim.
Paano yung clean sound mo naman?
Ha?
Clean sound mo?
Hmm, pag clean sound yan. Hindi ko siya masyadong ginagamit sa clean sound eh.
Nice.
Pero okay naman siya sa clean. Siguro sa ibang ano, specific na songs.
Nice. Sige. Tapos meron ko pa ditong isang pedal bukod sa tuner. Ano yan?
Ito naman, uh, ano to sa akin, regalo sa akin ng ninong ko, which is si Randall.
<laughs> Uy, sino yun?
<laughs> Ay, ikaw pala yan.
<laughs>
<laughs> uh, ito ay Boss Overdrive and Distortion O S two. Ang magandang feature nito is pwede siyang maging overdrive, pwede siyang distortion, or pwede siyang combo ng dalawa. So, uh, ito yung knobs, level, which is yung mainly yung volume, tone, and then yung drive, uh, gustong gusto ko to ng naka, ano ba to?
Hmm.
Naka, ano, sagad talaga.
Sagad.
Minsan sagad, minsan three o'clock lang. Depends. And then yung color. Dito sa color yung control ng overdrive or distortion. So, pag sinagad mo dito, uh, overdrive, and then sa kabila, distortion. So, ito yung tunog niya.
Hmm.
Nalaglag yung damit ko. Tapos, uh, try naman natin yung distortion. Ayan. Nakasagad siya ng ano, distortion, pinaka-right.
Yun. Ay.
Mas mabigat yung datingan niya pag no, distortion. Pero pwede rin siyang gitna.
Ayos. Ayos.
Magiging.
Yan. So, yan po, rig rundown ni David ng L P. By the way, yung pedal board pala guys, M J Custom sa Kalam. Salamat.
Mm.
Yan, yung dalawang board namin.
Salamat. <laughs> Shoutout sa M J Customs.
Yes, thank you.
Hi, ako nga pala si Aaron, lead guitarist ng Lamparang Papel. At nandito tayo para mag-rig rundown.
Yun!
Yun!
Ah, ano mga ano natin dyan?
Sige. So, sige. First question is, start muna tayo sa gitara mo.
Ah, itong gitara ko is Fernandes. Don't know kung anong exact model nito pero ano to eh. Made in Japan.
Strat siya, di ba?
Strat to. Ah, tas naka Alnico, Alnico pickups na to. Bali, ang, ang output nito medyo warm siya.
Sige nga, sample.
Wait. Medyo may pag ano siya, may pagka Les Paul yung ano niya.
Mm, nice.
Ah, yung bridge niya, tapos yung ah, middle pickups niya is med, yun, Strat, manipis. Diba?
Yun.
Tapos, itong bridge, ah, neck pickup is for solo-solo ko lang to.
Yun.
Suabe.
Suabe, no? Ta- dito naman tayo sa board mo.
Bali, nasa board.
So, pansin ko parang, ano ah, more on digital yung setup natin. So, walkthrough naman tayo.
Ah, kasi, ako kasi gusto ko ano, ah, madali lang i ano ba to? Mali, madali lang siya pindot-pindutin kaya ayoko nung madaming ano eh, madaming tinatapakan. Kaya ito, simple lang siya. Bali, ang gamit ko pala is ah, Nox, Nox M T thirty.
Di ba N U X or N U X?
O, N U X, wala kayo dyan. <laughs> Ano, basta ano yan, simple lang ito.
Oo, hindi.
Bali, nakakonect siya sa MIDI controller pala guys. Bali, pag tinapakan ko to, individual kasi siya, ano, ah, nakaset na siya ng preset.
Ayan.
Bali, apat na preset siya. Tapos, kung gusto mo siya, ano, um, i-hold mo lang siya ng isa pa.
Okay.
Bali, kada isang tap tapakan na yan, dalawang ano siya, dalawang preset. Bali, pag in-hold mo siyang ganyan, mapupunta siya sa ibang ano, ibang preset.
Mm.
Bali, bali walo yan. Madami na yun.
Okay.
Bali, tapos,
Ano naman to isang maliit?
ato pang on ko lang siya ng, ah, ito, ito, ito pag nagsasolo ako, pang on ko siya ng wah.
Wow.
Ay pala, wah. Diba? Wait lang, namatay eh.
Sige nga, sample.
Yun oh.
Yan lang. Tapos, yung isa pang on lang. Pang on siya ng modulation. Yan, modulation. Yun lang. Para nakaseparate lang yung pang, ano, pang control din ng mga
Yun. Ano naman yung mga sample patches na sinet up mo? Ano ba yan? Parang sinet, tinimpla mo siya ng ano or gumamit ka na lang ng naka-preset na?
Ah, ano siya, from the scratch siya, wala siyang effects nung tinimpla ko siya. Bali, ginawa ko, simple lang din. Pag, atong unang preset ko is yung drive niya. Tapos pag nag-next ako, yung clean naman. Tapos itong pangatlo, ah, yung pang solo. Tapos yung pang-apat, ambient lang yan.
Yun oh.
Yan, yung mga ano, mga angel, yan.
Yun. So kung ano naman, kung meron kang paboritong effects or preset dyan, ano yun?
Siyempre itong ano, ambient. Pang malabo to eh.
Sige nga. Oo nga no. Yeah. <laughs> Yeah.
Yes.
Last na lang na question. If bibigyan ka ng isang milyon at papapiliin ka ng dream gear mo, ano kaya yung makikita natin sa setup mo?
Siyempre ano na, Helix na. Oo, tapos naka ano na ako.
Helix lang sa kalam.
Ano ba to, magandang gitara. Nakasure na ako.
Sure, yan.
Yun lang naman, simple lang.
Amp mo ano?
Ah, mas prefer ko kasi yung Marshall eh, kasi mas madali siyang ano yun. Mas madali siyang timplahin.
Marshall. Yun, sige. So, ayan po. Uh, rig rundown ni Aaron ng L P. Yung rig niya. Yan, let's go.
Rig rundown ko, wala. Yung sarili ko. Medyo ko lang.
What's up mga ka-L P? Si Del nga pala, bass player ng Lamparang Papel. And welcome sa ating rig rundown for today.
Yeah.
Si...
So, anong hawak mo dyan, boss?
Yes, so start tayo sa gears ko. So sa bass, um, ito yung Squier Precision Bass, uh, Classic Vibe seventies. Galing Perfect Pitch sa S M Mega Mall. So, hindi ko na matandaan kung magkano yung price, pero isa to sa mga ano ko, daily driver ko rin pag sa L P gig. So, sa banda, dalawa yung palitan ko na bass. So, isa to, yung ano ko, Precision Bass, P-bass ko. Then, meron ako isa, yung Tajima, na <clears throat> um, jazz bass naman. Pares.
Ayun ba yan yung nasa likod, boss?
Hindi, hindi. S X yan.
<laughs> S X pala yan.
Uh, ilalagay na natin yung picture dito.
<laughs>
Pero meron pa ako isa, yung Tajima. So, um, both of these are equipped with Final Shape uh, preamps. So, shout out Boss J ng Final Shape. So, siya yung nagme-maintain ng bass ko regularly.
Yes.
Siya yung nagkakabit ng preamp. So, yung mga bass ko kasi, ano na siya, uh, may separate na siya na parang onboard tuner na Ano?
Hmm. Ah, ito yun, ito yun.
Ah, ito on-off switch ng preamp ko. Tapos ito, two-band E Q. So, bass, tsaka treble na boost, tapos volume.
Hmm. Ah, okay.
Mm. Yung sa Tajima ko ganun din, pero three-band E Q siya.
Angas.
So, ayan.
Hmm.
Then,
Dito naman tayo sa pedal board mo, boss.
yun. Ah, ganun.
<clears throat> Ito, tin- unahin muna natin to.
Okay. So, actually, ang chain naman ng pedal boards is pag ganun eh. So, start tayo sa tuner, of course. So, sige, sige. Start tayo sa tuner. So, of course, sa banda, hindi pwedeng mawala na, ano ka, na, or dapat laging nakatono ka. Kaya, importante may tuner.
Mm.
Kahit sa amin ni David, nila Aaron, may mga tuner kami. And ang gusto ko dito kasi is kill switch siya. So, kapag halimbawa, um, wala kang ginagawa na part is tahimik lang yung bass mo kaysa naka ganyan na may mga, ay, ka, ayun o, may mga humming noise minsan dahil nga naka-active electronics tayo.
Mm. Ah.
So,
Eh, anong pinagkaiba nito sa ibang tuner, boss?
um, Boss. <laughs> Boss, Boss, Boss bass tuner siya.
Ah, boss.
Tapos, um, ayun, may mga mode siya eh, na pwedeng chromatic or pwedeng yung ganyan lang na stand.
So, solid talaga pag boss na tuner, no?
Ah, preference lang, I guess. Tsaka ano siya eh, don't, I'm not sure, hindi rin ako maano sa electronic kasi parang nabuboost niya yung signal mo. Or may kasabihan daw kasi na kapag naka-Boss pedal ka, nabuboost niya yung signal mo. Kaya more on setup ko is Boss. Yan. Then, <laughs> si Boss Toyo.
Shout out kay Boss Tony. Busy busy.
<laughs> Hindi.
<laughs>
Next one is compressor. So, I think dun sa mga bass players na naghahanap ng first na effect nila, um, ito yung pinaka mas recommend ko. Not specifically itong ano na to, pero recommend ko na compressor kasi malaking tulong to for us bass players kasi, um, minsan kapag tumitipa tayo is hindi nagiging even yung tunog. So, ang trabaho kasi ng compressor is kino-compress or ini-even out niya yung signal ng ano mo, ng piniplay mo para ano lang, consistent lang yung volume na, halimbawa, napalakas ka masyado ng tipa. Napalakas ka masyado ng tipa. So, um, lalakas yun, magpi-peak. So, ang gagawin niya, kokontrolin niya para hindi siya masyadong malakas.
Mm-hmm.
Ganun din naman, pag mahina yung tipa mo, iaangat niya sa volume. So, yan, naka, naka always on yan. So, kung pansin nyo, hindi siya medyo even, di ba?
Mm-hmm.
Pero kapag may compressor siya, so more on ano siya, pang even out siya ng sound.
Nice.
Yan. So, yun yung compressor. Any compressor will do, pero ako naka-bass ako. Naka-zoom din ako na bass compressor.
Mm, dito naman tayo.
Then, yan. So, octave.
Solid to.
So, ginagamit ko to for special effects M E.
Octave.
So, hindi yan laging naka-on, pero, uh, may dalawang function siya for me. So, una is ginagamit ko siya for solo ng malabo. So, octave is parang dinodoble, tinitriple niya yung signal mo. So, parang ganito.
Yun oh.
So, ganun yung ano. Pag wala, parang patay.
Mm.
Pag mayroon, hindi siya applicable for all, lagi naka-on.
Mm.
So, pag may mga parts ka lang na gustong i-emphasize, pwede yan. Pero, isa pang good feature nito is, pwede mo siyang gawing drive. Parang distortion pedal.
Mhm.
So, pag gusto mo na medyo mabigat, pwede siya. So, yan, naka ano lang tayo. Yung regular mode lang. Poly po, yung, yung isang mode na poly or polyphonic, pang mga gitara yan eh. So, din mag-a-apply sa akin.
Mhm.
Pero, yan. Super octave tayo. Tapos ito, gaya ni David, naka multi-effects din ako. Ano naman yan? Zoom M S sixty B. So, multi-effects siya. Pero ginagamit ko lang siya as a ano, solo pedal lang for modulation tsaka pang mga konting pa-ek-ek lang. So, pinaka for the most part, ginagamit ko dito is dalawa. Tremolo. So, pag may mga emphasize ka lang na note na gusto mong i-sustain, halimbawa sa M M I,
Mm.
di ba? Parang umi-echo siya. Tapos, chorus. Yan. Pag gusto mo na medyo,
Mm. So pag ililipat mo siya, dito ta, dito ka sa left and right.
mm, in a way, oh, on, on off lang siya, pero hindi kasi ako naggumagamit ng more than one effect eh.
Yung focus.
So, kung halimbawa sa M M I, naka ano lang tayo, naka tremolo lang tayo.
Mhm. Mm.
Pero kung pwede ba, for example, pag medyo trip or, ay sorry, pwede rin flanger.
Sabi tunog niyan pre, parang magagawa natin ng kanta yan, ha? <laughs>
Mga ganun tunugan lang yan. So lastly, um, preamp yan. Uh, itong nasa dulo, yung M X R. Ayan, oh, limited edition siya guys. May L P sticker na rin. So, um, ano yan? Preamp ko siya and D I. So, preamp meaning para mas mas scoop ko pa yung tunog ng bass ko. Yan, gumagamit ako niyan. And it also functions as a drive, distortion. So, kung gusto ko halimbawa, may tugtog kami na super proxy, ganyan.
Pag gusto mo na medyo mabigat, ayan, dyan mo siya ibabanat. So, hindi naman, bihira naman kami tumugtog na medyo mabigat, pero if kailangan, meron siya. Tsaka lastly, ang gusto ko dito is meron siyang X L R out. So, importante yan sa mga musikero na madalas mag-gig kasi may mga times na walang amplifier.
Mm.
So, rekta ka sa house. Dito ka nako-connect para yung tono na gusto mo is exactly niya ma-emulate pag nandun na sa front of house. So, yan, magandang investment to sa mga tumutugtog na meron kayong D I talaga na D I box para iwas problema in the future. And then, lastly, ito, um, yung pedal board natin is under M J Custom.
Mm.
So, shout out sa'yo, sir.
Shoutout ulit.
Oo. So, siya yung gumawa ng dalawa sa board namin. So, ito yung puti, tapos yung kanina, yung puti. Ay, yung dilaw.
Mm. Ito yung sa akin.
Ah, yan. Siya yung, siya yung nag-setup niyan.
Hey.
Ang gusto namin sa setup niya kasi is na ano siya, two in one siya.
<laughs>
So, kapag tapos na, pack up ka na, yung takip, mamaya papakita na lang natin, yung, pwede mo siyang takpan, tapos pwede mo na siyang buhatin.
Mm.
Hindi mo na kailangan ng separate na bag. So, ayun. Rig rundown ng Lamparang Papel. Thank you so much.
Ayos. <laughs>
Dito ka lang, sinta. Dito ka lang sa'kin. Iyong iyo lang ako, sa'yo, sa'yo lang din. Dito ka lang, sinta. Dito ka lang sa'kin. Iyong iyo lang ako, sa'yo, sa'yo lang din. Kahit ano gagawin.